Hali, ayan, magdadala po kami ni Jamerson. Ayan, nagdala po ako ng dala. Ayan, ito po yung pamingwit ko. Ayan, dadala muna kami. Ayan, dito po sa may lungkaw. Ayan po sa mga natrap na mga isda rito.
Di, di bulsa ko.
Ha?
May bulsa.
Ah, may bulsa yan. Maganda yan.
Pero meron yagi.
Ayan, dito po, maraming natrap po rito mga isda.
Meron yagi.
Diyan po, ayan, maraming mga trap na, na isda. Sana po makahuli. Ayan, dito po kaninang maga, maraming lumulutang na mga tilapia po rito.
Hirap to. Hirap pati ito eh.
Ayan, mahaba yan, ano?
Hirap eh, ano.
Ayan, dami rito, oh.
Kaya mahaba.
Ayan, muro, muro, ano, mga pumupasag. Mga pumupasag. Putang ina, ba't na ba?
Meron kaya?
Ha? Eh?
Ay, sumabit.
Sumabit pa. Oh. Hindi lang lang po na ano, na video, nagloko po yung cellphone ko eh. Ayan, lapad oh. Unang hagis pa lang po yan oh. Nagloko po yung cellphone ko kaya hindi ko na videohan na nung inangat po yung dala. Ayan po, pangalawang hagis.
Ay!
Ayan oh, ganda ng bilog oh.
Ay, sorry, sorry. Di ko nahatak yung isa.
<laughs> Ayan po, nakita niyo po, bilog na bilog po yung hagis ni Jemerson ng dala.
Sorry, sorry. Di ko na.
Ayan, nakaisa naman siya ng <laughs> ano, tilapia. Ayan, unang hagis po, lapad po ng tilapia. Ayan po, pangatlong hagis. Kung tingnan po, kung bilog na bilog ulit. <laughs> Pa, hindi, pang, pangatlo yan.
Pangatlo, pangalawa, pangalawa, hindi bumuka.
<laughs> Pang, yung pangalawa po, hindi bumuka. <laughs> Kitang kita.
Nakita ba?
Ah, kitang kita sa camera yon. Ayan po, ah, pagmasdan niyo po ulit si Jemerson. Ah.
Nakita ba ko to?
Nakita niya. Yege, ah, yung bilog na bilog ah. Ah. Ayan, bilog na bilog.
Oh, bigat eh.
Hindi, okay na yan. Ayan po, nakaisang tilapia na po na malaki.
Di ako sanay dito, mabigat. Sa amin, tingga lang na maliit eh.
Days lang yan. Tingnan natin kung may huli. Pangatlong hagis po yan ah.
Wala yan. Hmm.
<laughs> Ayan po, pangapat na hagis ah. <laughs>
Hindi ka sanay.
Ayan ah, ayan ah, pangapat na hagis. Ayan ah, ganda, bilog na bilog.
Wala, wala.
<laughs> Ay, nako. Ay.
Mabigat eh. Isa lang kaya ko eh, yung...
Ayan ah. Puro dumi po ang nahuli.
<laughs> Ayan, nakahuli naman po na isang malapad. And try out pa lang yan, try out. Ayan oh. Oh, puta na, pahaba.
<laughs> Ayaw na.
No. <laughs> Ayan, marunong daw po sa maghagis kaya pinadala yung dala ko. Ayan, i-upload ko rin to, pang ano lang. <laughs>
Pang...
Pampa good vibes lang ah. Ate Don. Ayan, nakahuli naman siya sa unang hagis.
Ay, nako. Linisin na natin.
Ay, nako, ayan. <laughs> Pampa good vibes lang po yan. Ayan, hanggang dito na lang ating video ha. Pero i-upload ko rin to. Ayan, shoutout kay, kay R C. Ayan, okay ka. Ayan mo, namimingwit siya. Ayan, lilinisin na po namin yung, <laughs> yung dala. Napagkaganda po ng hagis niya. Bilog na bilog. Bilog na bilog po yung hagis niya. Nako.
Uwi ka na yan, Konek.
Hindi, pakilinis mo nga, pakilinis mo. Ayan, lilinisin na lang muna.
Uwi ka na yan.
Oo, eh.
Wala eh.